Siya ang larawan ng isang modernong pari na kailangan natin ngayon. Pero habang abala ang lahat sa paghanga sa kanyang ginagawa bilang isang pari, walang sino man ang nakapansin sa kanyang pinagdadaanan, sa dilim na unting-unting bumabalot sa kanya, sa likod ng sotana, sa likod ng mga ngiti, sa likod ng kanyang walang katapusang paglilingkod, selfless service to God, ay may isang tao, isang taong tulad nating lahat na nasasaktan, napapagod at dumadaan sa madilim na yugto na kanyang buhay. Hello mga ka-faith, Brother Adrian Milag here. Alam niyo, sa isang tahimik na bayan sa tabi ng lawa sa Italy, may isang pari na higit pa sa isang leader ng simbahan. Sa community ng Cannobio, si Father Matteo Balsano ay isang kaibigan, isang kuya, isang gabay at isang inspirasyon. Sa edad na thirty-five years old, siya ang ilaw ng kanilang parokya, lalo na para sa mga kabataan. Pero ang mas kahanga-hanga sa kanya ay ang kanyang nakaraan. Isa siyang aeronautical engineer, isang taong dalubhasa sa siyensya, sa science, na tinalikuran ng lahat para maglingkod sa Diyos. Ang kanyang mga ngiti ay tila hindi nauubos. Ang kanyang energy ay nakakahawa at ang kanyang dedication ay buong buo. Talagang committed si Father. Kaya ng isang umaga ng Sabado, noong ikalima ng Hulyo, gumuho ang kanilang mundo dahil si Father Matteo ay natagpuang walang buhay sa kanyang tirahan. Ang balitang ito ay kinumpirma mismo ng simbahan bilang isang suicide. At ito ay nag-iwan ng isang malaking tanong na bumabagabag sa isipan ng lahat. Actually, nag-viral nga to sa social media. Siyempre, mula sa mga parokyano, sa kanyang mga kapwa-pari, hanggang sa mga taong hindi man lang siya nakilala. Isang tanong na simple pero mabigat. Bakit? Diba? Bakit, Father? At sa video na to, susubukan nating silipin ang mga dahilan sa likod ng nakakagimbal na, na pangyayaring ito. Hindi para maghanap ng sagot na marahil ay tanging si Father Matteo lang at ang Diyos lamang ang nakakaalam, kundi para buksan ang ating mga mata sa isang katotohanang madalas nating hindi pinapansin. Ito ang kwento ng isang minamahal na pari, pero ito rin ang kwento ng isang malawak at tahimik na krisis na kinahaharap ng mga taong inialay ang kanilang buhay para sa iba. Samahan niyo kami sa pagtalakay sa kwento ni Father Matteo Balsano, at ang nakatagong mundo ng kalungkutan sa likod ng kanilang sagradong misyon. Isipin mo ito, isang taong ang trabaho ay magbigay ng pag-asa at maging sandalan ng daang-daang tao sa kanilang mga pinakamadilim na sandali. Isang taong laging nakangiti at laging nagpapaalala na may Diyos na nagmamahal sa atin. Ganyan si Father Matteo. Ngunit sa isang kasamahan niyang parokyano ang nakaalala sa isang pag-uusap. So nag-usap sila ni Father tungkol sa isang taong nagpakamatay din. Ang sabi daw ni Father Matteo sa kanya, walang sino man ang nakakaalam sa impyernong dinadala ng isang tao sa kanyang kalooban para gawin ang ganoong katinding hakbang. Yung mga salitang iyon, binalikan ng uh, nung nakausap ni Father, nag-reflect sila na merong hugot pala si Father na sinabi niya yon, na isang personal na sigaw. Ano kaya yung tinutukoy niyang impyerno? Ano kaya yung mga bigat na kanyang dinadala na hindi nakikita ng ating mga mata? Para mas maintindihan natin ang trahedyang ito, balikan muna natin kung sino ba si Father Matteo Balsano bago man siya naging Father Matteo. Ipinanganak siya noong January three, nineteen ninety sa Borgomanero, Italy. At lumaki si Matteo sa mundo ng science. Nag-aral siya at naging isang ganap na aeronautical engineer, isang propesyon nangangailangan ng matinding talino at disiplina. Ang kanyang landas ay tila nakalatag na, isang magandang karera. Career man siya, talagang he will strive for success. Isang buhay na puno ng maraming pangarap, parang ganon. Pero may ibang tawag na narinig si Father sa kanyang puso. Kaya noong twenty ten, sa edad na twenty, twenty years old, gumawa siya ng isang desisyon na ikinagulat ng marami. Pumasok siya sa seminaryo, tinalikuran niya ang mundo ng mga eroplano para pag-aralan ang mundo ng mga kaluluwa. Tayo dito sa simbahan. Ito ay isang leap of faith, isang pagtalon mula sa isang mundong may mga batas ng physics patungo sa isang mundo na puno ng misteryo at pananampalataya. Kaya noong Hunyo ten, twenty seventy, siya ay na-ordain bilang isang pare sa ilalim ng Diocese of Novara. So nagsilbi siya sa iba't ibang mga community, pero ang misyon niya ay palaging nakatuon sa mga kabataan, particularly sa parokya ng San Vittore sa Cannobio. At dito sa Cannobio, tuluyan siyang Namukadkad at naging kilala siya na hindi lang bilang isang pari, kundi bilang isang aktibong member ng community. At pinakasikat niyang kontribusyon ay ang kanyang dedikasyon sa G R E S, isang summer camp para sa mga kabataan. Sa mga activity na ito, si Father Mateo ay hindi lang pari, naging leader siya at kaibigan, at yung kanyang ability na kum- kumunek sa mga kabataan, sa youth ay extraordinary, pambihira, kinahangaan talaga si Father. Dinidescribe pa siya ng isang dalaga mula sa kanilang oratorio bilang isang baghari pagkatapos ng bagyo. Talagang nagbibigay ng inspirasyon. Di ba? Rainbow nga eh. Ito ay pagpapakita kung gaano kalaki ang kanyang naging impact sa mga taong kanyang pinaglilingkuran, especially sa mga youth. Sa mata ng publiko, ang imahe ni Father Mateo ay perfect, matalino, chosen by God, isang energetic na leader ng kabataan, isang paring laging nakangiti. Siya ang larawan ng isang modernong pari na kailangan natin ngayon. Pero habang abala ang lahat sa paghanga sa kanyang ginagawa bilang isang pari, walang sino man ang nakapansin sa kanyang pinagdadaanan, sa dilim na unting-unting bumabalot sa kanya, sa likod ng sotana, sa likod ng mga ngiti, sa likod ng kanyang walang katapusang paglilingkod, selfless service to God, ay may isang tao, isang taong tulad nating lahat na nasasaktan, napapagod at dumadaan sa madilim na yugto na kanyang buhay. At dito magsisimula ang ating paghahanap ng pag-unawa, di ba? Hindi sa tanong na paano siya namatay, kundi sa mas malalim na tanong, bakit, bakit namamatay ang pag-asa sa puso ng mga taong ang misyon ay magbigay nito? Alam nyo, sa likod ng bawat sotana, ang nangyari kay Father Mateo Balsano ay isang masakit na paalala na ang pagiging pari ay hindi nangangahulugang pagiging isang superhuman. Hindi nito inaalis ang kanilang pagkatao at ang kanilang mga kahinaan. Ang sotana ay simbolo ng kanilang sagradong misyon. Ngunit maaari rin itong maging isang mabigat na balabal na nagtatago ng mga pasaning hindi natin nakikita, hindi nakikita ng karamihan. At ano-ano nga ba ang mga pasaning ito ng isang pare? Una, yung presyon ng perfeksyon. Kailangan perfect sila palagi. Hindi sila dapat nagkakamali, di ba? Sa isang community, ang pare ay isang role model ng kabutihan at faith, katatagan, di ba? Ang mga tao ay lumalapit sa kanila para sa mga payo, confession, pagbibigay ng inspirasyon. Ang bigat na pagiging sandalan ng lahat ay nangangahulugang tila wala silang karapatang manghina. Puro sila give, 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 give.
Ang bawat kilos nila ay hinuhusgahan na para silang nasa entablado kahit anong ginagawa nila, kahit mangulangot lang, di ba? Parang, ay, ano ba si Father, ang baboy, di ba? Judge ka agad, di ba? Ayon kay Father Daniel Bu- Buenaventura, isang paring nagbabahagi ng kanyang saloobin. Sa loob ng bawat pari ay may pusong tao na may mga damdamin, mga saya, mga sugat, mga trauma, at mga kasaysayan na iilan lang ang nakakaalam. Pangalawa na dinadala ng isang pari, yung matinding pag-iisa. Ito marahil ang pinakamamabigat na pasanin. Bagamat palagi silang napapaligiran ng mga tao, ang pag-iisa ng isang pari ay hindi physical, kundi emotional. Sila ang tagapakinig sa mga problema ng lahat. Pero sino ang nakikinig sa kanila? Ang kanilang buhay na celibate ay isang handog para sa mas malawak na paglilingkod. Ngunit nag-iiwan din ito ng puwang para sa isang matalik na karamihan sa atin ay meron. Isang pamilya na nauwian pagkatapos ng araw. Ayon sa isang paring Espanyol, ang pinakamasakit na uri ng kalungkutan ay hindi ang kawalan ng tao, kundi ang kalungkutan na nararamdaman habang napapaligiran ka ng marami, nang hindi ka tunay na nakikita. Ang sakit nun, di ba? Ang bigat nun. Kaya ang hirap talaga maging pare. Pangatlo, ang pagod o burnout. Kasi ang trabaho ng pare ay walang oras. Mula sa paghahanda ng misa, pagbisita na sa may sakit, hanggang sa mga biglang tawag sa gabi, confession, pagbibigay ng mga sakrament, kasal, binyag, sa patay, di ba? Kanilang araw ay walang katapusan at walang tigil ang trabaho nila na sinasamahan pa ng emosyonal na bigat na pakikinig sa problema ng iba, lalo na sa confession. Kaya madaling humantong ang pare sa burnout. Ayon kay Father Francisco Javier Broncalo, pareng Espanyol din, ang pagkamatay ni, ni Father Mateo ay hindi lang isang trahedya. Ito ay ang tahimik na sigaw ng mga pagod at naubos na mga pare. Ang mga pare ayon sa kanya ay may mga puso, sugat at kapaguran, mga madilim na gabi. Dark night of the soul. At panghuli, ang stigma sa mental health. Kung mahirap para sa isang ordinaryong tao na aminin na may pinagdadaanan sa mga mental issue, paano pa kaya ang isang pare, ang tao ng Diyos? Ang paghingi ng tulong sa isang psychologist ay maaaring ituring na kahinaan o kakulangan sa pananampalataya. Dahil dito maraming pare ang tahimik na nagdurusa. Ayon sa mga ulat, si Father Mateo ay hindi kailanman humingi ng tulong para sa kanyang mga problema, na lalong nagpalalim sa misteryo para sa mga nagmamahal sa kanya. At yung mga nabanggit ko, presyon, pag-iisa, pagod at stigma ay lumilikha ng isang perfect storm na kayang magpabagsak kahit sa pinakamatatag na tao. At ang kwento ni Father Mateo ay isang bintana sa mundong ito. Isang paalala ng ating mga pastol, mga shepherd ay mga tuparing nangangailangan ng kalinga. Itong nakakagimbal na kwento ni Father Mateo Balsano ay hindi isang nakahiwalay na kaso. Ang kanyang pagkamatay ay isang malakas na alingawngaw ng isang mas malawak na krisis na matagal nang bumabalot sa simbahang Katolika. Isang krisis sa mental health ng kanilang mga pare, ng ating mga pare. Alam nyo ba, sa buong mundo, may mga katulad sa kwentong hindi napapansin. Sa France, may naitalang pitong kaso ng suicide ng mga pari sa loob ng apat na taon. Sa Ireland naman, walo sa loob ng isang dekada. Ang bilang sa Brazil ay mas nakakabahala. Alam nyo ba, forty na pari ang nagpakamatay sa pagitan ng twenty sixteen at twenty twenty-three. So ipinapakita ng mga datos na to, itong mga data na ito, na ang nangyari kay Father Mateo ay sintomas ng isang mas malalim na sakit. At ang mga issue ay tila pare-pareho sa iba't ibang sulok ng mundo. Di ba yung pag-iisa, sobrang trabaho, at ang kultura ng clericalism. Dito sa Pilipinas, ang taas ng cre- clericalism dito. Kaya medyo kawawa din yung mga ibang pari dito eh. May advantage yan, pero may disadvantage din yan. Ang paglalagay sa mga pare sa isang pedestal na tila sila ay mas mataas kaysa sa karaniwang tao. Ito ang nagpapalala sa kanilang pag-iisa at nagpapahirap sa kanila na maging bukas tungkol sa kanilang mga kahinaan. Ayon kay Father Salvador Aguado Miguel, isang pari mula sa Espanya na nagbahagi rin ng kanyang sariling karanasan sa depression, sabi niya napakahirap ng sitwasyon at mahalaga ang tulong ng isang psychologist. At binigyan din niya na ang paghingi ng professional na tulong ay hindi kahinaan, kundi isang hakbang tungo sa paggaling. Sa kabutihang palad, ang mga trahedyang tulad ng kay Father Mateo ay unti-unting nagbubukas sa mga mata ng simbahan. Nagkaroon na ng mga conference sa Vatican na tumatalakay sa mental health at noong Enero twenty twenty-four, may isang workshop ang ginanap kung saan tinalakay na mali ang pagtingin sa mga mental health issue bilang isang espiritual na problema lamang. At may mga programa na ring inilulunsad sa iba't ibang diocese magbigay ng mga suporta. Pero mabagal ang pagbabago. Ang sigaw sa tulong ay hindi mula sa mga pari. Ito ay isang panawagan sa buong simbahan.
Gaya ng isinulat ng isang deacon matapos ang pagkamatay ni Father Mateo. Sabi niya, ang komunidad ay hindi isang evaluation committee. Ito ay dapat isang tahanan. At kung ito ay isang tahanan para sa inyong mga pastol, hindi ito ang simbahan. Ang kwento ni Father Mateo ay isang masakit na aral na ang pag-aalaga ay dapat magkabilaan. Dahil kahit ang Diyos pa ang kanilang lakas, sila ay gawa pa rin sa laman at dugo. Tao pa rin sila. Maaaring hindi natin kailanman malalaman ang buong kwento sa likod ng malungkot na desisyon ni Father Mateo Balsano. Ang mga misteryo ng puso ng isang tao ay mananatiling sagrado sa pagitan niya at ng Diyos. Ngunit ang kanyang kwento, gaano man kapait, ay nag-iiwan sa atin ng mga mahalagang aral. Ang kanyang buhay ay isang paalala na ang ating mga leader espiritual ay hindi mga sacrament vending machine na laging handang magbigay. Sila ay mga taong may parehong takot at sakit na nararamdaman nating mga laiko. Sila ang mga pastol na gumagabay sa kawan, ngunit sila rin ay mga tupang kuminsan ay naliligaw at nangangailangan ng pagkalinga. Ang kanyang naging trahedya ay isang malakas na panawagan para sa mas bukas na pag-uusap tungkol sa mental health, lalo na sa loob ng simbahan. Kailangang matanggal ang stigma na ang depresyon ay tanda ng mahinang pananampalataya. Ang pag-amin na kailangan mo ng tulong ay hindi kabiguan. Ito ay isang gawa ng katapangan, kalakasan. Kailangan natin lumikha ng isang culture kung saan ang ating mga pare ay malayang nakakapagpahayag ng kanilang pinagdadaanan ng walang takot. Yung meron silang safe space. Sa huli, ang kwento ni Father Mateo ay isang hamon sa bawat isa sa atin na maging isang mas mapagmalasakit na simbahan. Hindi sapat na purihin lang natin sila. Ang tunay na suporta ay nagpapakita sa simpleng pangangamusta, sa tengang handang makinig at sa panalangin na mula sa ating puso. Gaya ng sabi ng isang parokyano, minsan isang mabuting salita lang ay sapat na. Isang tingin na nagsasabing, nandito ka at mahal ka namin, Father. Alam nyo, ang alala ni Father Mateo Balsano, engineer na naging pare, ay mananatili hindi bilang kwento ng kawalan ng pag-asa, kundi bilang isang kwento na nag-uudyok sa ating mga puso na alagaan ang mga nag-aalaga sa atin at maging liwanag para sa mga taong ang misyon ay magdala ng liwanag sa mundo. At ang kwentong ito ay paalala na lahat tayo ay may mga laban na hindi nakikita ng iba. Kung ikaw o isang taong kakilala mo ay nakakaranas ng matinding kalungkutan, pag-iisa o depresyon, huwag mag-atubiling humingi ng tulong. Hindi ka nag-iisa. Hindi ka nag-iisa. We are with you. Kasama mo kami dito, ipagdadasal ka namin. Kung ikaw ay nakakaranas nito, maaari kayong tumawag sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa mga numerong ifa-flash ko dito sa screen. Ang pag-abot para sa tulong ay hindi kahinaan. Ito ay tanda ng kalakasan, kaya ibahagi mo ang video na ito para maipalaganap natin ang kamalayan tungkol sa kahalagahan ng mental health at para ipaalam sa ating mga pari na hindi sila nag-iisa. At sa comment section, mag-iwan ka ng mensahe at suporta at pasasalamat sa mga parish priest nyo na naging bahagi ng inyong buhay. God bless.